Magandang araw mga master, samahan niyo kami mag night spear fishing. Yan, kasama natin ngayong araw si Rogelio Enero, si Dudong at saka si Pai Randy Medina.
Ubos yung isda dyan.
Yan. Tas ito pa yung may-ari ng bangka, si JP Gallego. Yan.
Si Dudong rali ka lang na.
Siya yung may-ari ng page na Bayahin Ipe. Paki-follow nyo na rin po. So yan, nagpe-prepare na kami. Yan, syempre konting buritan muna habang
Na. Di ka burit.
set up kami ng gamit namin.
Sarap yan, di. Mo yung malalaki. Wala, di.
Night fishing, night fishing. Yo! Sheesh! Dudong!
Prepare na. Makakakuha kami ng suran.
Oh, bye bye. Bye.
At dito nga mga master ay nanguha muna kami ng sea urchins or mas kilala bilang tuyom. Yan. Bali, nag-request kasi yung mga jowa namin. <laughs> Eto mga master, first catch natin. Patay kang manitis ka.
1-0, 1-0.
Yan, nakadali tayo ng goatfish mga master. Manitis yan kung tawagin sa amin. Yan o, yung may balbas na isda. Yan. Siyempre, first catch natin yan. First time nating mag spear fishing. You know, lupet.
Uy. Okay.
At dito nga mga master ay nakita tayo ng isang uri ng butete. Yan. Hindi ko sure kung kinakain yan kaya hindi ko tinira. Oh. Pinakawalan ko lang. At dito mga master, yung second catch natin yan oh. Patay kang danggit ka. Bang! Medyo maliit mga master pero pinakuha na ng kasama ko, parang pangkilaw niya na daw eh. Yun, nakadali na naman tayo. Dito naman mga master, yung kasama natin nakahuli ng mulmul oh. Yan. Dali, sarap pang ihaw niyan, sariwang sariwa.
Lobat siguro ba?
Tapos nakadali kaagad ng danggit yung kasama ko. Ang lupit mo talagang tumuhog, master. Idol. Maya-maya nga mga master ay bumalik na kami. Yun, may malungkot na balita. Muntik nang mawala yung GoPro natin. Nalaglag siya sa ilalim ng dagat. Natanggal siya sa pagkakamount ng sa ulo ko. Yun, bali wala pa kasi talaga tayong proper setup kasi nagtry lang tayo mag spear fishing.
Ano?
Tapos dinala ko yung GoPro ko para may record at may share sa inyo.
Anong masasay mo, ha?
So yun, muntik nang mawala. Mabuti na lang talaga mga master, eh sinipagan ko yung paghahanap at nakita ko pa rin kahit papano.
Muntik pa. Pa.
Yun. Almost 1 hour kami naghanap mga master, pero yun, thank you kay Lord pa din kasi nakita pa rin natin yung GoPro.
Ah, 17K lang. <laughs> Itong mga gamit pa.
Wala kami, nagluto na rin kami.
Si Dudong oh. Dudong.
Sa kwarto ka?
Mamaya nagibalatan yan.
Sa kwarto ka?
Ay, alam ko, nawala yung ilaw ko.
Yung?
Nawala yung ilaw ko.
Anong ilaw?
Tutukan mo ako eh.
Aw! <laughs>
Saan ka? Nagtulong ka, mama?
Ay, nandun siya sa ano.
Time out.
Doon siya sa bahay.
Muntik na mawala yung GoPro. Buti na lang nakita ko pa.
Yung GoPro muntik mawala. <laughs> Buti nakita.
<laughs> Paano ba, pre?
Sige, ganyan. Tama nga yan. Bitaw pa, bitaw.
Eh, dami.
Kuha ka pa eh.
Parang ang taba.
Ikaw magbukas pa eh. Ikaw magbukas para video ni Joy, pa.
Paso?
Sarap.
Sarap nga eh. Hangin.
Ano?
Taba. Sarap ng hangin.
Yes!
Meron nga dong. Mamaya maglabas na mamaya.
Si Chef Didong. <laughs>
Muntik pa naman mawala yan.
Yun, kain na kami.
Yung pansit. Yung pansit.
Nakakuha din. Hindi kayo nagkilaw?
Walang kilaw.
Pai? Ah, wala.
Ayan na.
Sige, mamaya.
Nakakatunaw na daw si Kuya Didong.
Almusal tayo mamaya.
Kain mo na kami.
Kain.
Pag si Kuya Didong mag-ano.
Hanggang dito na lang yung video natin mga master dahil hindi na ako nag-record kasi natakot na ako baka matuluyan pang mawala yung GoPro natin.
Dami niya palang tubig, no?
At syempre bago matapos tong video, nais ko pong i-shoutout si Jomel Ancheta ng Candon Anglers from Ilocos Sur at kay John Paul Dumay from Bataraza, Palawan.
Ang dami niya palang tubig.
And also to Mr.
Yung grasa kanina.
Joseph Solanoy from California. Thank you so much for your support and for watching our videos. At sa lahat po ng sumusuporta kay Peace Owned Angler, maraming salamat po mga master. At hanggang dito na lang, see you sa susunod na video and peace out. Woohoo! Dali mga master.